Paano kung kaya mong basahin ang nararamdaman ng ibang tao at gamitin yon para makuha ang gusto mo? Hindi ito superpower at lalong hindi ito fiction. Ito ang tinatawag na dark empathy, isang psychological weapon na kayang baguhin ang dynamics ng kahit anong relasyon. Minsan ginagamit ito para protektahan ang sarili, pero madalas para manipulahin, kontrolin, at saktan nang hindi mo man lang namamalayan. Sa surface, akala mo mabait, palaging nakikinig, marunong magpakita ng malasakit. Pero sa likod ng ngiti at pakikiramay, may isang agenda. At madalas, ikaw ang target. Ang dark empathy ay hindi tulad ng psychopathy o sociopathy. Hindi sila manhid, hindi sila walang emosyon. Sa totoo lang, sila pa nga ang mas sensitibo sa nararamdaman ng ibang tao. Pero ang twist, ginagamit nila ang empathy na yan para sa sarili nilang kapakinabangan. Isipin mo ang isang taong laging nandyan kapag may pinagdadaanan ka. Laging handang makinig, laging supportive. Pero sa tuwing nagbubukas ka ng problema, iniipon niya ang bawat detalye. Iniimbak niya ang emosyon mo. Tinitingnan niya kung saan ka mahina, kung ano ang mga insecurity mo, kung anong klaseng guilt ang nararamdaman mo. At kapag dumating ang tamang oras, ibabalik niya sa'yo lahat ng yon para makuha ang gusto niya. Sa psychology, tinatawag silang dark empaths. May kakayahang makiramay, pero may kasamang narcissism, Machiavellianism, at minsan kahit sadism. Alam nila kung paano maging likable. Alam nila kung paano bumuo ng koneksyon. Pero hindi ito para sa mutual growth. Ito ay para makuha ang control. Ayon sa isang study mula sa University of Nottingham, ang dark empaths ay emotionally intelligent pero emotionally detached. Naiintindihan nila ang feelings mo, pero hindi sila naapektuhan nito emotionally. Ibig sabihin, kaya nilang makiramay sa'yo habang sinasaktan ka. Halimbawa, may isang manager sa isang kumpanya. Sa tuwing may empleyado na nagkakaproblema, siya ang unang lumalapit. Nagpapakita ng concern. Nakikinig. Tinutulungan. Pero sa bawat kwento, sa bawat kahinaan na ipinapakita ng empleyado, may tinatago siyang mental list. At kapag dumating ang performance review, siya rin ang unang gagamit ng mga kahinaang yon laban sa empleyado para i-justify ang hindi pag-promote o para mapilitang umalis. O kaya sa isang relasyon, laging nagbibigay ng reassurance, laging sinasabi na naiintindihan ka niya.
Pero kapag nag-away na kayo, lahat ng sinabi mong takot, insecurities, at trauma, ibinabato sa'yo pabalik. Hindi para mag-heal, kundi para masaktan ka. Ito ang dahilan kung bakit mahirap silang makita. Dahil hindi sila pasigaw, hindi sila aggressive, hindi sila bully. Sila ang tipo ng tao na gusto mong makasama kapag may problema ka. Kaya mahirap silang i-question. Pero habang mas nagbubukas ka, mas marami silang hawak laban sa'yo. Sa likod ng pagiging empathic, may strategic thinking. Kapag nasaktan ka, nandyan sila. Kapag nagkamali ka, inuunawa ka. Pero hindi dahil gusto ka nilang intindihin, kundi dahil gusto ka nilang hawakan. Ito ang real power ng dark empathy. Hindi mo alam na ginagamit ka na. Kasi akala mo, iniintindi ka lang. Sa isang social setting, sila rin yung madalas popular. Charming, approachable, pero hindi mo alam, nagmo-monitor sila. Observing, analyzing, waiting for weakness. Ang masakit, madalas sila rin yung pinaka-effective manipulators. Kasi hindi mo sila makikitang threat, hindi sila intimidating. Sila pa nga ang pinaka-relatable. Kaya pag tumulong sila, hindi ka nagdududa. Kapag kinuwento mo ang sikreto mo, wala kang takot. At doon sila mas lalong nagiging epektibo. Dahil binubuksan mo ang sarili mo sa kanila. Minsan, ginagamit nila ito para sa career. Minsan para sa social power. Pero ang pinaka-common, para sa control sa relationships. Pamilya, kaibigan, partner, guilt-tripping, emotional blackmail, subtle threats. Lahat yan ay posibleng gamitin ng isang dark empath. Pero hindi lang sila ang dapat bantayan. Minsan, tayo rin mismo ang nagiging dark empath, kahit hindi natin namamalayan. Isipin mo, kailan ka huling gumamit ng empathy? Para makuha ang gusto mo? Yung tipong nagpakita ka ng malasakit, pero ang totoo, may gusto kang kapalit. Yung pinadama mong nauunawaan mo sila, pero may hidden agenda ka pala? Hindi ito tungkol sa pagiging masama. Pero kailangan natin maging aware. Dahil kapag natutunan mong kilalanin ang pattern ng dark empathy sa iba at sa sarili mo, mas magiging matalino ka sa pakikitungo. Mas makakaiwas ka sa mga manipulators. At mas magagamit mo ang empathy bilang tool, hindi ng pananakop, kundi ng proteksyon. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang mabait ka lang. Kailangan mo ring matutong magbasa ng tao. Dahil hindi lahat ng nakikiramay ay kakampi. Dark empathy. Isang matalim na kutsilyo. Pwedeng gamitin para magluto o manaksak. Nasa kamay mo kung paano mo ito hahawakan. May kilala ka bang ganito? O baka minsan, naging dark empath ka rin? I-comment mo sa baba ang pinaka mind-blowing mong experience. At kung gusto mong mas maintindihan pa ang mga dark tactics ng manipulasyon, huwag kalimutang panoorin ang susunod na video.